Hey guys! Guys, may nagpadala sa amin ng package. And guys, galing siya kay Coco Martin. Ano kaya meron dito?
Buksan na natin!
Unboxing! Oh, ang ganda! Wow! <laughs> So here it is, guys! Open na natin! Wow! Pasabog!
Oh, ito yung laman niya, guys. Ayan. So, meron siyang, oh, Bida dishwashing liquid. Then, may sachet. Tapos, may pang refill.
Ata to. Tapos,
may star na sponge.
Ang cute!
So, meron din siyang letter from Coco Martin. Uy. So, basahin natin. May magandang balita ako para sa'yo. Isang bagay na ikaw ang iniisip ko.
Wow!
Nandito na ang Bida!
Para ito sa mga bida sa kusina. Para sa mga idol sa sipag.
Para sa mga lodi sa tiyaga. Ako mismo ang bumusisi para siguradong bida sa linis at bida sa sulit. Sana suportahan mo ako dito. Gawang sariling atin ito. Galing ng Pinoy!
Coco Martin.
Ang sweet naman ng message ni Coco Martin.
Wow. Guys, para pala ito sa mga araw-araw ay nagpapakabayani para sa pamilya at mahal sa buhay tulad ng mga parents natin.
Workers at mga estudyante na nagtatrabaho at nagsusumikap para magkaroon ng magandang kinabukasan gaya
namin. Kaya deserve namin na maganda at quality na produkto kagaya nito. Gawang sariling atin ito. Galing talaga ng mga Pinoy! Di lang ito basta product lang, guys. Ito ang way ng Coco Martin para i-acknowledge ang araw-araw nating effort at pagsisikap para sa pamilya.
Grabeng goosebumps naman! Kaya be sure to follow
at Coco Martin Official
as they'll be launching this on his TikTok
on 11/11.
And don't forget to follow their official page
at Bida ng TikTok as well.
Amuyin ko.
Bango, bango.